Hello guys, shout out sa inyo lahat dyan. Ito yung aking mga kasama. Oh, shout out kayo dyan! YouTube!
Salamat! Salamat sa lahat ng orchestra. Mabuhay tayo.
Right?
Mabuhay.
Ito, bago namin presidente. Ano masasabi mo? Ikaw presidente na ngayon.
Salamat at tayo sama-sama muli.
Ayan. Ito yung advisor namin. Ano masasabi nyo ngayon sa ano natin ngayong okasyon? Ano masasabi nyo? <laughs> Speechless.
Wala, shout out ho.
Ayan. <laughs> Ito yung sekretary namin. Ex-president. Mabuhay ang Laguna! May mga, may mga, may mga bisita rin kami. Nasa YouTube tayo, DaddyRheyTV. Yeah. <laughs> Sa mga bisita namin. Yan, yan. Dating presidente rin namin to. Ito yung kumpare ko. Yan. Happy anniversary! Ito yung, eh, yung ex-president namin. Oh, shoutout ka, shoutout ka muna sa YouTube. Shoutout ka muna sa YouTube. Shoutout.
Wow! Magandang anong araw. Oh.
Eh, gabi na, gabi na.
Magandang gabi po dito sa Italy. Sa inyo ay siguro madaling araw.
Oh.
Kayo po ay mag... Ah, shout out po sa inyo lahat. Ito po ay aming kaunting pa o anniversary.
Yeah.
Ayun po aming pong grupo ay nakaka... Ilang taon tayo? Palabing tatlo po. Labing tatlong taon kami ngayon. Ay, ang... Yung pong orkestra kong ibig sabihin, Dapo!
Oh, dapo kami.
Yan, Dapo, Dapo.
Dapo kami ng isang barangay. Mga asawa namin, isang barangay. Nagsama-sama kami mga lalaki. Yan.
Subscribe po, ha?
Ito, kumpare ko. Yan. Ito pa isang member at kumpare ko rin. Yan, pare. Shoutout ikaw sa YouTube. Oh, shoutout din ikaw dyan. Shoutout. Nasa YouTube tayo.
Ah, shout out tayo sa orchid.
Yan. <laughs> Oh, ito rin isa namin, naging presidente rin namin. Shoutout kayo sa YouTube.
Shout out kay Daddy Ray.
Yeah. <laughs> Alam din.